Yun, good morning mga kaskupi. So tayo mga kaskupi ay uh, dito tayo ngayon sa gilid ng ano, ilog. Yan o. So kami ni Didin ay ano, nagbubulad ng palay. Yan, yan si Didin. So ayan, bulad kami ng palay mga kaskupi. So dito kami nag-standby dahil ano, uh, malilim. Yan, may puno. So nakakasilong kami. So ngayon mga kaskupi, natin si Didin nag-ukay. So may mayroon din kaming panggatong. So yung panggatong uh, yun na ni Didin. So okay ano, punta natin si Didin. Inukay mo na ni Didin kasi ano, para ma matuyo, mabaliktad. So kailan namin Didin. Ano, may nag ano, igib. <laughs> So si Sian Boy. <laughs> So ayun, silong na tayo balik. Ayun, tapos na binaliktad ni Didin. So dito ulit tayo sa ating pwesto. Ano? Init din. So, aso. Oh, balik kami standby dito. Yun, pahinga ulit kami, hindi din. Taba, kain din. Yan pa daw siya makain tanghalian. So ayun, tayo muna tayo mamayang mga alauna. Alauna, alauna medya pwede nang kunin. Kasi ano, uh, natatakpan na kasi yung init. So mamaya kukunin na namin mga kaskupi. At yun mga kaskupi, uh, magsha-shoutout pala tayo ngayon kay uh, Black Knight Pero, kay Itik sa uh, O P M dyan sa Cebu. Yung kaibigan natin, uh, nagpapa-shoutout siya. Shoutout sa iyo, Tik. Ayan si Itik. Tsaka kay ano, kay Windro Bukal, ang kapitbahay natin sa Southern Leyte. So nandun siya ngayon sa Maynila. Uh, shout out sa iyo, bay Windro Bukal. Ayun. Shout out na natin. Tsaka si ano, Christopher Banalo, ang ating kaibigan dyan sa Southern Leyte, uh, kapitbahay. So Yun, mainit ng panahon. Tamang-tama matuyo yung ano natin, yung palay. So, nung mga nakaraang linggo kasi, nakaraang araw maulan. So, mabuti ngayon ay ano, mainit na. So, habang tayo nag ano, nagbibilad ng palay, dito naman tayo nakasilong, oh, sa may langka. Tapos ito sa may kulungan ng baboy. Dito tayo ngayon. Kasi ano dito, uh, hindi mainit. So, antay tayo hanggang alauna media. Pwede natin kunin yung palay namin doon, no? Yun, no? Naka ano, bilad. Tapos yung panggatong na uh, tiniak ni Didin. So, yun, kunin namin maya maya. Ha? Reserva daw para Pasko. <laughs> Kadamo kasi, dami, dami na kasi na ano ni Didin na kuha ng mga kahoy. Kasi nung bumaha dyan mga kaskupi, uh, mula doon sa may bukid, so inabangan na ni Didin dito na anod. So dami siyang nakuhang kahoy. So kaya dami kaming panggatong ngayon. So tapos ano niya, inatsa niya yung ano, yung hinati-hati yung kahoy. Kasi ayun, binilad niya. So at least dami ng ano, di na pumunta, di na, di na kailangan pumunta ng ano, bukid para kumuha ng panggatong. So dito na lang si Didin mag-aabang ng ano, ng panggatong sa ilog pag nagbaha. So ayan. Tayo lang tayo. May dumaan na ano, mas kopyo, pambot oh. Ayun, dumaan. Laki din oh, may katig. Parang pangdagat. So ayun, kakain muna daw si Didin dahil nagutom na. Alas dose na. So ako muna babantay mga kaskupi. Dito ako, babantay muna ako dito kasi ano, mamaya pa namin kukunin alauna media. Ganda ng panahon mga kaskupi, ang init oh. So tuyong-tuyo talaga yung ano natin ngayon, palay. Kasi last na yun, uh, isang sako. Tsaka yung panggatong uh, tiniak ng Didin. So ayun, kumakain ba si Didin mga kaskupi. Balik na kami mga kaskupi ni Didin. Tapos ni Didin kumain. Ano, lukay ni Didin pagbalik. So ayun, balik ulit kami.
Ambot mga kaskupi oh. Yun oh, mga kaskupi, yung kasabayan sa amin. So matutuyo na din oh. Pwede na siyang pagiling. So mga alas dos daw sa